Bakit nga ba palaging nakikipagdigma ang mga tao gayong sinasabi naman nilang sila'y maibigin sa kapayapaan? Paano natin makakamit ito kung palagi nating lalabanan ang bawat gobyernong inihahalal ng taong bayan? Ang kahulugan nga ba ng rebolusyon ay walang hanggang pakikibaka? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang ipinagtanggol ang kanyang bayan laban sa di mabilang na mga kaaway. Nagsanggalang sa mga mananakop at di nagpasupil sa bangis ng digmaan. Ngunit anong klase ng kalayaan ang ninanais mo kung pagdating sa duloy ang gobyerno pa rin ang uusigin mo? Sino-sino nga ba ang tunay na mga rebolusyonario? Ang kwento ni Coronacion Chiva o yung tinaguriang Commander Waling-Waling ng Iloilo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like,